Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Maraming nagugutom, maraming nagtitiis ng gutom sa mundo. Maraming naghihirap na tao. Ngunit nasaan? Nasaan na ang 20 pesos na bigas? Maraming hinaing, marami kong naririnig. Daming hinaing ng mahirap na tao dito sa bansa natin. Oh, bakit hindi nyo makita at hindi nyo marinig? Oh, dito sa probinsya, gaya nito, kapag nagkukupras kami, bibilhin sa amin ng 15 per kilo, 17. Pero ang mantika sa merkado, napakamahal, per kilo na rin. 50 yung kilo. Oh. Nasaan na ang 20 pesos na bigas? Bigas! Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo.
Wow!
At baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.